Ano pala tayo ngayon eh, vlogging kit tutorial. <laughs>
<chuckles>
With kapitbahay OG.
Pero nung nagsimula ako, mahirap din eh. Kasi ang iniisip ko kasi dati, siyempre di naman tayo kilala, di ba? Di naman tayo makapagbigay ng tawag dito, hindi masikat eh. So kailangan nag-isip ka talaga ng vlog na magti-trend. Yung parang pag-uusapan, oo.
Oo. Pag-uusapan, oo.
Kaya yung nag-isip ako ng paraan kung paano, titignan ko kasi sa mga YouTube kung ano yung mga nagti-trending. Tinitignan ko yung mga million views.
Oo, inaano mo sir eh.
Oo, yung mga million views, oo.
Kumbaga nag-i-scan ka, nagko-cross-verify ka ng mga
Meron akong nakita, oo, meron akong nakita agad na views, videos na kung sino yung mga, nakita ko yung mga architect tsaka civil engineer, nagdidebate sila nung time na yun.
si ano?
Panahon ng pandemic yun eh.
Oo. Oo, ang dami.
Kasi, di ba, malakas ba nun?
Mm.
Yung tawag dito, yung digital, tawag dito?
Digital architect ba yun? Ah, si digital architect, oo, tama ko nga yun.
Oo, digital architect, oo. Oo.
Parang
Ngayon, tinitignan ko siya na parang maganda yung... Kaya gumawa ko ng vlog about kung sino gumagawa ng plano at kung kanino ka pupunta pag magpapagawa ka ng bahay.
mm. Oo.
Tinitignan ko na kung saan ko mahahatak yung views na pag-uusapan eh.
Mm.
Kasi ang inisip syempre, gusto talaga, ang architect talaga, sila gumagawa ng plano talaga, di ba?
Mm.
Although okay naman yung sinabi ko doon, kailangan ko lang kasi mag-con eh. Alam mo
Yung sinasabi nila na clout, yung parang dispute or something.
yung hindi, yung parang, paano ko ba sila, parang kailangan ko silang kurutin eh, parang konti, di ba?
Yun nga sir, eh, parang ang tawag ngayon ng mga kabataan ano, clout chasing, yung parang kumukuha ng something na controversial, parang gano'n, na pag-uusapan.
Oo. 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 Kasi, may sinabi ako doon, pag magpapagawa ka ng plano, punta kay architect. Ito naman.
Oo. Oh.
Ngayon, kung magpapagawa ka ng bahay, pwede kang pumunta kay engineer at saka kay architect eh.
Oh, oo sir.
Kasi, as a contractor kung contractor sa architect, contractor sa engineer, pwede kang pumunta eh.
Mm. Oo. Oh, either way.
Kahit, nga hindi engineer, basta contractor, di ba?
Mm. Oo.
Dito naman yung mga may-ari ng kumpanya, hindi naman mga engineer eh.
<laughs> Kaya nga.
Di ba? Tayo lang yung mga parang ganun ba? So, nahook yun ni digital architect.
Mm.
Tawag dito, pinost niya sa Facebook niya, tapos pinag-usapan.
Mm. Kumbaga hindi nila nagustuhan lightly.
Oo, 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 oo.
Parang ano, parang sa kanila threat sa ano, naku.
Kumbaga sa mga last vlog ko, meron akong mga talagang kinukurot-kurot ko siya ng konti ng mga iba eh.
Mm. Oo.
Tapos Hanggang sa dumating na nakita ko na na meron na akong follower oh, kuwan, subscribers talaga. Pumunta na ako dun sa tamang proseso.
Ang unang video mo sir na napanood ko, which is parang gusto kong gayahin kaya lang ang hirap, yung step by step ano mo ng plano, ang ano nun, ang astig nun.
Yung Oo, mahirap yun, oo, oo.
<laughs> Parang tinry ko siya siguro as in tinry kong i-record, sabi ko, "Naku, parang ang hirap." Parang dapat may script, eh, that time ano pa ako from scratch, eh.
Oo.
Ay yung unang-unang video ko, although hindi naman gano'n karaming views, pero parang 4,000 views agad yun, eh, parang gano'n.
Mm, mm.
Yung parang may mga bakal, yung sa Batangas may nagbakal sa karsada.
Oo, oo. Oo.
Tapos itong mga tao sa Facebook, "Ay ganito dapat yung standard, ay ganito yung mga hindi corrupt, hindi tinipid."
Oo. Oo nga, oo, oo.
Tapos sinabi ko, hindi ano, hindi porke may bakal ang karsada, eh, maganda.
Oo, oo.
Kumbaga merong tinatawag na waste of money, so dun ako nag-umpisa. <chuckles> Tapos ano, akala ko ang ganda ng ano nun, ang ganda ng progress, parang isang araw pa lang 1,000 views agad.
Meron
Tapos unang-unang video, oh, maganda 'to, ah.
Oo, oo.
Nung pangalawang video nahirapan ako, sabi ko, "Hala, nangyayari pala yun."
<laughs>
Yung in-explain mo nga kanina bago tayo nagbukas ng camera na dapat maalam ka rin magtimbang, pati ano, kailangan maganda yung ano mo, yung content.
Oo. Oo, kasi tawag dito nung nakita ko na na meron akong subscribers na pumapasok at medyo okey na yung kuwan, nag-isip na talaga ako na yung magandang content na yung iniisip ko, yung talagang ibabato mo na yung tamang information.
Mm.
Kasi nung una nagsimula ako kasi gusto ko muna makahatak ng views, eh, kasi para makilala ka, eh.
Oo. Mm.
So, kahit papaano iti-twist mo muna yung information. Halimbawa, meron akong nakita na vlog kung ano mauna, yung hollow blocks at saka yung poste, oo.
Post time kay ano, kay
Kay, engineering, construction engineering PH ba yun?
si Construction Engineer PH.
Oo.
So, shout out, tropa ko yun sir, si ano, si Jojo Pascua, shout out engineer.
Oo. Oo. So
Tapos yun, nagsha-shoutout na rin tayo.
Oo.
Tinan mo sir. Tinan mo ang sabi ni Oyo. You know, master ko yan, pa-shoutout ha, ganda ng studio.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Engineer Oyo, wala. Wala.
Oo.
Kakolab ko ngayon idol mo.
<laughs>
<laughs> OG, kay Inhinyero.
Biglaan lang, eh.
<chuckles>
So yun nakita ko yun, eh, nakita ko nag 1,000,000 hindi, almost 500,000 that time, oh, thousand, oo.
Mm. Oo. 500,000 tapos sinundutan niya ng sinundan, naka 1 million siya hanggang oo.
Oo, oo. Tapos gumawa ako nun ng gano'n, gumawa rin ako ng gano'ng vlog kasi bago lang ako, eh, gusto ko lang talagang sundan yung mga kuwan, eh.
Mm. Mm.
Eh, nag 1,000,000 mas tumaas pa yung views ko kaysa sa kanya.
Oo. <chuckles> Hindi, ano ka na sir, OG ka sa YouTube eh.
<laughs> Oo, kaya yun sabi ko, "Okey pala 'to, ah." Ta's yun nagsimula na ako, nagbibigay kaya yung ngayon iniisip ko talaga bawat nagba-vlog ako pinag-isipan ko talaga na yung information na ibibigay mo kasi
Mm. Oo. Ta-try ko ngayon sa YouTube. Sa YouTube kasi ang nahirapan ako sa algorithm eh. Hindi, parang kaya ako nag-divert from YouTube to Facebook. Tinry ko sir, nag-examine ako.
Oo.
Siguro mga tatlo o apat na video yun. Nag-post ako sa Facebook at sa YouTube.
Oo.
Same ano, same content, same video talaga.
Mm. Oo, oo.
Ang follower ko that time sa YouTube, 3,000. Tapos ang follower ko nun sa YouTube, 700 pa lang. Mas ano, mas mataas yung ano, yung views ng Facebook.
Views niya 'no, oo.
Sabi ko, ano talaga to? Parang ang ganda ng algorithm ng Facebook.
Oo.
Sabi ko gano'n. Tapos sabi nung Kasama ko sa simbahan na isa, ka-churchmate ko na isa, sabi niya, "Alam mo bro, sa Facebook kasi andiyan ang matatanda, andiyan lahat, andiyan ang tambay, so mabilis makahanap ng views.
Oo, oo.
Sa YouTube, kalimitan na nag-YouTube lang, mga estudyante, mga medyo professional, gano'n.
Mm. Oo nga.
Kaya mas mabilis mahatak ng ano, ng views." So, yun, sinabi niya sa akin yun. Tapos tinry ko, ayun, medyo umangat unti-unti, parang yung current ano mo ngayon sir, current trend ng Facebook mo ngayon. Tapos, yun, doon ako unang naka-hit ng mataas na views, yung ano, yung matubig na pundasyon.
Mm.
Kaya tuwan-tuwa ako, inisip ko, sabi ko, ang galing talaga ni Igeniero TV.
Oo.
Kung ginawa ko yun siguro, mas mataas yung ano, mas mataas yung quality ng video.
Pero nahirapan ako nun.
Kaya nga natawa ako.
Hindi, nahirapan ako kasi noon kasi 8 months ako na hindi nag-vlog. Kumbaga na hindi ko na alam kung paano mag-vlog eh.
Nakakaano sir, nakakautal, no?
Oo, ginawa ko yan dito eh. Dito nakalagay, dito ko siya ginawa eh. Sabi ko, paano, parang nanibago ako ulit. Pati mag-e-edit, sabi ko, paano kaya yun? Kaya, nung inag ko siya, yung quality niya, hindi ko gusto sa mga previous na mga vlog ko. Kasi parang, kuwan eh, tawag dito, parang mabilisan lang eh. Kasi parang makagawa lang ako ng vlog.
Mm.
So yun. Kaya nun,
Ang ano nun sir, ang ganda nun. I mean, yung claim ko dun sa video na na-justify dun ginawa mo, kaya tuwan-tuwa ako.
oo,
Ewan ko, shinare ko yun eh.
oo. Meron pa nga nagkukuwan eh, nagko-comment na dapat daw ginawa ko yung wet concrete tapos doon sa matubig na pundasyon. Kumbaga, eh lalong oo.
Ah, di lalong ano, lalong tumaas yung water cement ratio.
Eh, common sense nga kaya nga pinapakita ko doon na wala dapat tubig yung pundasyon pag nagbubuhos ka ng
<laughs> Oo. Tsaka ano sir, tsaka direct ano yun, direct diss or argument sa sinasabi kasi, 'di ba nung pinost ko nga yung ano, pinost ko yung hindi ka dapat nagbubuhos sa matubig na pundasyon.
oo. Oo.
It's either gumawa ka ng sampit sa gilid o kung paano mo i-execute or higupin mo talaga.
Oo, oo, oo. Oo, oo.
Tapos lagyan mo ng ano, lagyan mo ng pundasyon.
Hmm.
Sabi nila, hindi, pag ganyang matubig, lagyan mo lang ng imbudo, lagay mo lang yung concrete, pupuntahin sa ilalim pero aangat.
<laughs> Aangat.
<laughs> Or maglagay ka ng dry pack. Sabi ko, ano yung plaster?
Oo.
Eh, compromise nga yung water cement ratio.
Oo.
Eh, syempre, yung mga foreman, medyo, 30 years ko nang ginagawa yan, 25 years ko nang ginagawa yan.
Oo, oo. Kumbaga, yan ang problema sa Pilipinas, yung nakasanayan, akala nila laging tama eh.
Laging tama.
Oo. Tapos tawag dito, parang kuwan lang yan eh, magtimpla ka ng kape. Pag sobra yung kape, mapait. Pag sobra yung tubig, matabang, di ba?
Oo. Matabang, oo sir, oo.
Eh, parang gano'n din yung konkreto, mayroon talaga yung, at saka lagi kong sinasabi na kuwan eh, walang konkretong mura.
Oo. Mm. <laughs> Totoo.
Kung gusto mo na 4,000 PSI, mahal yon. Gusto mong mababa, 2,500, mas mura yon.
Oo. Mm.
Yung quality nga talaga lang, yung tibay niya, mas mababa lang, di ba?
Mm. Oo, oo sir.
Eh,
<chuckles> Eh, yun. Parang ano, ilang linggo yun na ang daming nagbabash sa'kin.
oo.
Na ano, as in talagang sineshare yung video ko kasi ano, kumbaga, ano, nahihibang na 'tong engineer na 'to, Boflux 'tong engineer na 'to.
Ah. <laughs>
<laughs> Naranasan ko pa yun sir, may tumawag sa akin.
Oo.
Ito, first time ko 'to sasabihin on air. May tumawag sa akin, voice call, ano, yung video call.
Oo.
Tapos ano, binaba ko, sabi ko, "Boss, hindi <laughs> Ako nakakatawag dito sa ano, sa Dubai. Ano dito eh, restricted ang Facebook dito eh.
Oo.
Ano bang concern mo? Ah, galit na galit, minura pa ako. PI, hindi ba titigas yan eh, konkreto yan. Tapos sabi niya, kahit nga yung ano mo eh, yung putotoy mo eh, tumitigas eh, konkreto pa kaya.
<laughs> Oo. <laughs>
Sabi niya, gano'n, anong ano ako. Pero talagang as in, medyo nagka-anxiety ako ng konti. Ano ba yan?
Oo.
Parang ano, kumbaga bad ano siya eh, bad publicity. Pero parang after ilang linggo, dumami yung followers, tas nabago yung nag-share from nag-share na binabash ako ng mga foreman, mga engineers na nag-share na tama tong sinabi ni engineer, ganyan.
Oo. Oo, oo. Mm.
Sabi ko, ay salamat. <laughs> Na para akong nabunutan ng tinik. Tas sinunod ko yun sa pagwe-welding ng bakal.
Oo. Oo.
Sabi ko, hindi dapat wini-welding yung bakal kasi ano, merong non-weldable at for sure non-weldable yung binibili niyo kasi sa hardware lang.
Oo nga. Mm.
Hindi, sa tricycle nga nagwe-welding ako eh.
<laughs>
<laughs> Ganun yung mga comment nila.